Ito guys, yung nilalakaran namin galing sa trabaho. Ay nako, di ba? Hirap kumita ng pera. Dilim. Flashlight. Ginagamit ko isang cellphone pang flashlight. Pauwi. Pupunta sa sasakyan. Sobrang putik. Yan. Nilalakaran ko. Araw-araw to. Alas 10 ng gabi. Ang out. Diba? Survivor. Yan. Ito, tinatawiran. Tulay namin. Ang tulay namin ay puno. <laughs> Puro putik pa dinadaanan everyday. Pagka-out ng alas 10. Puro putik. Dito to sa Nasugbu, Batangas. Nandun pa yung ano ko. Service ko nandun sa guardhouse. Diba? Putik na. Dito tayo sa batuhan na ngayon nadaan. Kasi maputik.
Tayo magawa. Kailangan kumayod para sa pamilya. Everyday, lakad ganito. Tuwing gabi. Dilim. Wala ko na makita. Andun pa yung guardhouse. Sa dulo pa. Oh, may dadaan pa sasakyan. Ay, nako. Stop muna tayo, may dadaan na sasakyan. Putik, oh, nakita niyo. Sobrang putik. Ay, malipas na. Ay, ito, gaano kaputik yan din. Nadaanan natin. Ay, di ba? Ay, ano pa tayo? Medyo malayo pa. Ayun na, nakikita ko na yung liwanag ng guardhouse. Ayun na. Ay, nako. Nakarating din. Ayun guys, salamat.